Alam mo bang may mga kulay upang maakit ang pera? Marahil ito ay bago sa iyo, ngunit ang bawat kulay ay may sariling natatanging enerhiya at sariling vibration. At ayon sa enerhiya ng mga kulay na ito, posible na maakit ang maraming mga bagay tulad ng pag-ibig, pera, kalusugan at iba pa. Kaya alamin natin ang tungkol sa mga kulay upang maakit ang pera sa iyong buhay. Then mayari mo nang i-enjoy ang mga enerhiya na ito na magmumula sa mga kulay na ito upang maiwasan ang problema sa pera. Alam naman nating lahat na ang pera ang dahilan ng maraming iba pang mga problema na kinakaharap natin araw-araw. Kaya naman narito ang mga kulay para ma-attract mo ang pera. Number 1 kulay gold or ginto. Ang ginto ay ang ilaw, ang buhay at talagang pinakamahusay na kulay upang maakit ang pera sa iyong buhay. Pati na rin ang tagumpay sa negosyo at kasaganaan. Ang ginto rin ang kulay ng katanyagan at ningning. Kapag nakasuot ka ng kulay na ito ay handa ka ng makahanap ng solusyon upang wakasan ang iyong mga utang at problema. Ito ang ilang mga tips. Gumamit ka ng ilang mga ginintoang bagay upang palamutihan ang iyong bahay at ilagay ang ilang mga ginintoang bagay na ito sa tabi ng lugar na kung saan mo inilalagay ang iyong pera sa bahay man o maging sa iyong mga pitaka. Kung naharap ka naman sa mga ilang isyo sa pera, then ito ang gawin mo. Magsindi ka ng isang gintong kandila at humingi ng proteksyon mula sa iyong anghel na tagapag-alaga at ang isang solusyon ay lalabas na. Para sa malaking pera, palaging piliin ang kulay ginto, ang kulay ng malaking metal. Kahit na alam nating mas mataas ang kulay ng platinum na pilak kisa sa ginto, ang ginto na higit na nauugnay naman sa prestige. Walang nais na manalo ng platinum metal sa Olympics. Yun ay dahil alam natin na ang ginto ay kumakatawan sa katanyagan ng tagumpay. Kaya pumili ng iyong pitaka at handbag na may katangi ang ginto. brown. Ang brown ay isang neutral na color. At ito ay isang kulay na pinakamahusay na kulay upang makaakit ng pera. Hindi man ito tingining napakalakas, ngunit ito ay talagang isang kulay na may isang mahusay na enerhiya, perpekto upang mapangalagaan ang katatagan at siguridad sa ekonomiya. Kung mayroon kang isang bagay na brown sa opisina, o dinaman kaya ay magsuod ka ng isang bagay o isang damit na kulay brown. Then ang kulay na ito ay makatutulong na sa iyo na masecure ang iyong kita at upang makaramdam ka ng ligtas. Yellow Kung nais mo namang maakit ang pera, ang dilaw ay isa rin sa mga kulay na may mahusay na enerhiya para sa hangaring ito. Dilaw ang kulay na ginagawang masaktibo ang iyong isip at nagpapasigla ng pagkamalikhain. Ito rin ay isang kulay na nakakaakit ng mga oportunidad at ginagawang mas madali upang makamit ang iyong mga layunin. Orange Ang orange ay ang pinagsamang enerhiya mula sa dilaw kasama ng lakas ng pulang kulay. Magbibigay ito sa iyo ng lakas at kapasya na kailangan mo upang makamit ang iyong mga layunin. Ang orange din ay nauugnay sa kaunlaran at pera. na kulay ay kulay pula. Ang pula ay ang kulay ng lakas. Ito rin ay isang mahusay na gamitin kapag ikaw ay nahaharap sa mga problema sa pera. Kayon pa dapat itong gamitin sa isang balancing paraan. Naniniwala ang mga inchik na ito ang kulay ng kasaganaan at yaman. Sa katunayan, hindi na ito kagulat-gulat. Dahil nakikita natin ang lahat ng mga negosyong Chino na pinalamutian ng mga red tones at pagdating din sa Tagumpay, Prestige at kulay na pinakanauugnay sa maliwanag na pagsulong, ang kulay na ito ay maganda, malinaw na pula. Ang pula ay isang kulay na may enerhiya ng apoy at ang araw. Sa China at India din pula ang kulay ng kaligayahan. Ito rin ang isang kulay na nauugnay sa pag-ibig at pagmamahalan at ang kulay na pinakakakapakinabang sa mga kababaihan sa feng shui, pula ang kulay ng pagkilala, katanyagan at pagtaas ng katanyagan at mga material na pag-aari ng tagumpay. Ang pula rin ay kulay ng buhay. Isipin mo na lamang ang dugo sa iyong mga ugat, ang ginagamit upang ikaw ay pasiglahin. Kapag nais mong iangat ang enerhiya ng isang bahay, magdagdag ka ng mga pulang kulay. Upang lumiwanag ang isang figurine halimbawa, magdagdag ka ng isang pulang laso dito. तो घाव और कोले ब्लू Kung naghahanap ka ng trabaho at matatag na mapagkukunan ng kita, ang tunay na asul ang kulay para sa iyo. Ang isang navy asul na kulay na pitaka ay tutulong sa iyo na mapanatiling buo ang iyong mga source of income at lumalaki. Maghanap ka ng isang mukhang yamanin na bag na may magandang kagamit ng metal, lalo na may gold tone. Ang kombinasyon na ito ay kapwa na kamamangha at klasiko at perpekto para sa pagpapasigla ng isang tumataas na kita, lalo na sa mga panayang sa trabaho next kulay natin ang green tumawag muli ng pera ang kulay na ito ay walang epekto sa pagpapabuti ng suerte sa pera ngunit meron itong potensyal na hawakan ng kapangyarihan ng paggawa para tawagin pabalik ang pera na nawala na sinasabing ito ay isang magandang kulay para sa isang matapat na tao na nagtatrabaho sa isang trabaho na matatag at seryoso panghuling kulay ay ang kulay white o puti. Ang white ay nakapagpabalik ng swerte sa pera. Ito ay may kakayahan na hawakan ng kapangyarihan upang makaipon ng isang kapalaran at isang pagkilo sa paglilinis. Inirekomenda ito para sa mga taong nag-iisip na baguhin ng swerte sa pera hanggang sa ngayon. Nanais nilang magsimula muli at maari silang makakuha ng isang bagong swerte sa pera. Ang puti din ay gumagawa ng lakas sa pananalapi. Ang kulay puti ay madalas na hindi napapansin bilang isang power color. Ngunit hindi ito dapat dahil ang puti ang kulay ng metal at ginagawang tubig ang metal na siyang elemento ng pera, pagsulong ng karera at kita. Kung nais mong magtamo ng atensyon at maakit ang mga windfall at suporta ng maimpluensyang mga tao, ang isang puting handbag ay ang may kapangyarihan na bag na pwede mong dalhin lalo na kung ito ay may accent sa kayamanan or kulay gold. Sa kabilang banda, dahil madaling kapitan ng dumi, kakailanganan itong laging panatilihing malinis at palitan bago ito magmukhang luma. ang aking buhay ay kulang sa sigla Gandang taglay ko ay hindi nila makita Ngunit nang ikaw ay makilala Ang beauty ko'y nililingan na So pick and pack, shop drop Sa isa shop, gaganda ang buhay pick shop till you drop Sa isa shop, mundo'y magiging makulay So pick and pack, shop till you drop Sa isa shop, gaganda ang buhay Pick and pack, shop till you drop Sa isa shop, mundo'y magiging makulay Mundo'y magiging makulay Sa isa shop, life is worth living